Hello mga ka-Health Real Talk! Ang topic natin ngayon ay tungkol sa ubo at sipon. Napakasimpleng sakit. Oo, pero seryosohin mo na. Magandang araw mga ka-Health Real Talk. Ako po muli si Arlene at ngayong araw pag-uusapan natin ang dalawa sa pinaka-common pero pinaka, pinaka binabaliwala nating sakit. At ito ang ubo at sipon. Akala natin simpleng trangkaso lang, pero minsan may mas malalim pa palang dahilan. Masakit ang lalamunan, makati ang ilong, paulit-ulit ang pagbahing, pero duty ka pa rin o magwo-work ka pa rin, push pa rin, inom lang ng malamig. Teka lang kabayan, dapat ba talagang tiisin o panahon na para pagtuunan mo ng pansin? Ano ba ang cause ng ubo at sipon? <clears throat> Viral infections, gaya ng common cold o flu. Bacterial infection tulad ng tonsillitis, bronchitis o sinusitis. Allergies tulad ng alikabok, pollen, pabango. Environmental triggers tulad ng air-conditioned, usok, pabago-bagong klima, smoking or second-hand smoke. Kailan dapat mag-alala? Ito ay kapag umabot na ng higit sa sampung araw. May lagnat na hindi bumababa, may plema na dilaw, berde, o kung malala na, may dugo. Nahihirapang huminga, may kasamang chest pain. Ubo ng ubo lalo na sa gabi. Baka asthma na yan o may pulmonya ka na. Paano ito maiiwasan at maaalagaan? Palakasin ang immune system. Uminom ng vitamin C, matulog, magpahinga at uminom ng maraming tubig. Iwasan ang malamig kung may sore throat. Huwag pilitin pumasok kapag may lagnat at ubo. Magmask kung may ubo para hindi makahawa. Steam inhalation at warm fluids ay malaking tulong pa rin. Kung may maintenance meds ka sa asthma or allergies, ituloy ito. At kung lumala, magpatingin. Huwag puro over the counter lang. Mga kabayan, huwag i-normalize ang paglalakad kahit inuubot sipon. Hindi lang ito tungkol sa lakas ng loob, kundi pagrespeto mo sa sarili mong katawan at sa kalusugan ng ibang tao. Maaaring simpleng ubo o simula ng mas malalang karamdaman. This is Arlene for Health Real Talk reminding you, kung may ubot sipon, alagaan agad. Huwag palipasin, huwag ipagwalang bahala dahil ang simpleng sintomas pwedeng maging simula ng seryosong sakit mo. Have a nice day, everyone.